Hello guys. Ito, mag-work muna tayo dito ngayon. Nag-sideline muna ako nito guys ha. Kasi, ito nga, magkukuskus muna ako dito ng mga sahig. Grabe. So ito, kailangan ko dito magkuskus kasi para makita naman ako. Ito na nga oh. Ang hirap kumita pala. Pagkukuskus pa lang dito. Grabe talaga. At least dito, may kita ako dito isang araw. Kaya binawasan ko muna yung pagpindot-pindot ko ng cellphone. Pagpindot ko ng cellphone, ang tagal ko magkita. Ay, naku talaga. Kaya eto, kuskus-kuskus muna tayo guys. Ayan. Ginamitan ko nga pala ito ng ano, oh, ng mop. Tapos ito, nagamit ako dito ng pangkuskus sa mga sahig. Ayan oh. Ang tagal talaga matanggal yung mga ano, dumi. Pumasok ko dito guys sa isang ano, dito. Pumasok ko dito sa isang, ano yan, parang may bahay, may amo ako dito guys. Si Madam, sabi ni Madam, maglinis daw ako. Yun, babayaran daw ako ng isang araw. Yun na, naglinis naman ako. Pero okay lang, pogi naman si Sir. Kung hindi lang kay Sir na pogi, hindi ako maglilinis na ganito. So, ito na. Ay, baka marinig tayo. <laughs> So guys, tingnan mo, grabe oh. Tingnan mo yung mga sahig dito, oh. Grabe, di ba? Ang dudumi. Bigyan daw ako ng ano, isang araw, 1,000. Tapusin ko daw ito. So, di ba? Isang araw, 1,000 ka na. Samantalang yung pagpindot-pindot ko dito, baka ano, ilang, yung buwan mo, dito, ito isang araw, 1,000 ka lang, magkukuskus ka lang dito. So, ayan siya guys. Nakita niyo na. Tingnan mo na itsura ko guys. Oh. Kanina pa ako dito naglilinis. Kaya lang, ngayon ko lang ako nag-isipan ko mag-video-video. So, ayan. Maano lang sa ano, sa kamay. Maano yan. Parang masakit lang sa kamay. Ito guys. Ito guys, inaano ko pa dito sa ayan. Ginagamitan ko nito para hindi siya masyadong mag ano dito, mabasang mabuti. Ayan, tingnan mo. Ginagamitan ko nito guys. Ang hirap pala maghanap ng pera guys, no? Ang hirap kumita. Ito. Siguro ilang araw ako nito guys. Kapag hindi ko ito naubos, mabawasan na yung bayad sa akin. Siguro gagawin niyo na lang siguro sa akin 500. O, di ba? O, makalimang araw ako, di ba? O, si 500, 5, 500, 500, 1,000. Uy, 2,500 in 5 days. So, di ba? Eh, samantalang nung nag-cellphone-cellphone ako nito, ang tagal ko, para ito ang pindot-pindot, ang tagal ko magkaroon dito ng earnings, di ba?
So, ayan, kung wala ka pang magbibiral na ano, video, wala pa talaga, guys. So, picture-picture naman, guys. Sentabo lang. Grabe talaga. Matagal makaipon, di ba? So, at least dito, may ano na ako, sigurado. Ayun. Tagal pa naman magpa-stock dito si, ano, si boss. Sana pa-stock naman sa akin, hamburger, yung masarap. Yung marami bang toppings. O kaya pizza. Yung maraming ano, yung cheesy ba? Ayun. Tapos, may ano, yung ano, milk tea. Sana may pa-stock sa akin. Kasi tagal kaya ang tagal nito. So yun guys, mamaya na uli ha, kasi andyan na si boss. Maano ako ni boss. <laughs> Bye-bye na guys, muna, bye-bye. Mamaya na uli.